Magandang umaga sa ating lahat sa masulok na buong mundo. Salita natin ay Tagalog sa mga nakaunawa lang. Pag-usapan natin ang Pentekostes. Ang Pentekostes ay isang mahalagang kapistahan sa liturhikal na kalendaryo ng Simbahang Katoliko. Ipinagdiriwang ito limampung araw pagkatapos ng Pasko ng pagkabuhay at kinikilala bilang araw na bumaba ang Banal na Espiritu sa mga apostol, alinsunod sa mga pangako ni Hesus. Mga mahalagang aspeto ng Pentekostes sa Romano Katoliko. Una, pangyayari sa Pentekostes. Ayon sa mga gawa ng mga apostol, noong araw ng Pentekostes, ang mga apostol at iba pang mga tagasunod ni Hesus ay nagtipon sa isang lugar. Biglang narinig nila ang isang malakas na ugong na parang hangin na galing sa langit. At nakita nila ang mga tila dila ng apoy na lumapag sa bawat isa sa kanila. Napuno sila ng banal na espiritu at nagsimulang magsalita ng iba't ibang wika na hindi nila dati alam ayon sa kakayahang binigay sa kanila ng Espiritu. Pangalawa, ang kahulugan. Ang Pentekostes ay itinuturing na kapanganakan ng simbahan sa pamamagitan ng pagbibigay ng banal na Espiritu. Ang mga apostol ay binigyan ng lakas at karunungan upang magpatuloy sa misyon ni Kristo na ipangaral ang Ebanghelyo sa lahat ng tao. Ang pagdiriwang na ito ay nagpapaalala sa mga mananampalataya ng kahalagahan ng banal na Espiritu sa buhay ng simbahan at sa kanilang personal na buhay pananampalataya. Pangatlo, liturhiya. Sa Pentekostes, ang mga simbahan ay karaniwang pinapalamutian ng kulay pula upang sumasagisag sa apoy na banal na espiritu. Sa misa, binabasa ang mga talata mula sa mga gawa ng mga apostol na naglalarawan ng pangyayari sa unang Pentekostes. Ang misa ay maaaring may espesyal na mga panalangin at himno na nagpapahayag ng pagdating ng banal na espiritu. Pang-apat, mga praktikal na pagsasabuhay.
Para sa mga Katoliko, ang Pentekostes ay isang panahon upang pagnilayan ang mga biyaya ng Banal na Espiritu at ang papel nito sa kanilang buhay. Tinuturuan sila na magsumamo sa Banal na Espiritu para sa patnubay, kalakasan at karunungan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang mga gawaing ito ay maaaring kabilang ang mga espesyal na panalangin, pagsasagawa ng mga retreat o seminar at mga gawa ng kabutihan na nagpapakita ng bunga ng Espiritu Santo tulad ng pag-ibig, kagalakan, kapayapaan at iba pa. Ang Pentekostes sa makatuwid ay hindi lamang isang paggunita sa isang mahalagang pangyayari sa kasaysayan ng simbahan, kundi isang patuloy na paalala ng kapangyarihan at presensya ng Banal na Espiritu sa buhay ng bawat mananampalataya at sa buong komunidad ng simbahan. Naway, naunawaan nating lahat sa mga nakinig at nakapanood sa umagang ito. Magandang umaga. God bless us all.